So hi guys, ngayon welcome sa panibago nating video sa Chrisjohn Garden. So ngayon guys, ngayon tutuloy natin yung video ko kahapon, yung in-upload ko guys na nag-update tayo dito. Ngayon guys, sabi ko kasi doon, magtatanim tayo ng mga bougainvillea. Ayan, dito yung mga itatanim natin guys, oh. Ayan, yung iba kasi guys nalipat ko na. Ayan oh. Tapos ayun pa. Ayun, nalipat na natin. Nag-iwan na ako ng iilang piraso. Ayan. Mas meron pa dito. Kasi ipapakita ko rin pala dito sa inyo guys yung ano, paano natin sila mapapakapal ng mas mabilis. Kasi di ba nag-transfer na tayo ngayon. Tapos kung mapapansin nyo guys, may mga mahahaba tayo ditong bougainvillea. Ito, wait lang, kita ba? Ano, yung mga ganito na guys na mahaba. Yung kumbaga nag-wild na siya. Kasi guys, kailangan ma-maintain nyo rin yung pag-trim nyo dito. Mamaya papakita ko rin yung pag-trim nito. May mga iniwan kasi ako guys yun. Mamaya papakita ko yung ano, natriman na. Sa gitna, ayusin natin to. Magtatanim tayo guys. Pakita ko lang yung pagtatanim namin dito. Para hindi siya malanta. Tapos hindi natin magalaw yung ugat niya. Kasi yung iba guys, pag na, lalo-lalo na yung mga ano, bougainvillea na maselan guys. Meron kasi na pag nasira lang natin yung lupa, yung ugat niya na ano dito, naputol. Yung iba guys namamatay. Kaya ipapakita ko lang dito guys yung pinakamadaling paraan ng pagtatanim ng bougainvillea. Ayan, kita ba? O nga pala yung media pala na ginamit natin dito, ano lang to. Bulok na ipa saka ano. Bulok na ipa saka hinaluan namin ng bago. Ayan o. Ito siya. Hindi kami gumagamit ng lupa pagka ano, pagka maliliit pa lang yung bougainvillea. Yung lupa na ginagamit namin, ginagamit lang namin yun pagka mga malalaki na. Malalaking puno na talaga. Ayan. At saka more on ano, ang inaano naman namin guys is more on buhangin, hindi naman lupa. Konti lang yung lupa na nilalagay namin. So ayan guys, ito yung paso na gamit natin, no. Ganito siya kaliit, ayan. Ililipat natin dito sa mas malaki. Ayan. Madali lang naman magtanim nito guys. Sigurado ako guys, yung iba sa inyo alam na kung paano magtanim nito, mag-transfer. Ganito lang din guys mag-transfer pati sa ano, sa paso. Ayan guys, oh, pinakamadali lang. Pagka namili kayo dito sa amin, kahit na ipa to guys, yung ipa kasi namin dito na nailagay is bulok na. Ayan, tingnan nyo.
Bulok na siya guys ito. Ayan, oh. Para na siyang lupa. Kaya pagka binaliktad nyo to, buo natin to makukuha. Pero pagka medyo bago-bago yung ano, medyo bago-bago yung ipa natin, tapos yung tinanim natin doon is hindi pa nakakalat yung ugat, pwedeng may posibilidad na ano yan guys, na mawasak. Papakita ko, titingnan ko dito guys kung meron pang ano, bagong ipa na nagamit. Pero ito kasi guys, ano, luma na, oh. Kaya buo to guys. Madalas gamitin yung ganitong technique guys pagka ano, lupa yung ginamit or ganito na bulok na ipa. Kasi kung buhangin tapos yung bagong ipa, hindi nyo siya mape-perfect na hindi talaga masisira yung lupa. Kasi nga buhaghag yun. Ayan o. Ganyan, tulak mo lang dito. Ayan. Buo mo na makukuha. Ayan siya guys oh. Ang kailangan natin iwasan na huwag maputol yung mga ganitong ugat. Yung mga puti-puti pa lang. Ito yung mga maliliit pa lang na ganyan. Mga baby roots pa lang kasi yung mga yan. Tapos ayan. Lagay mo lang i-center, tapos lagyan mo na yung buong palibot. Kami pala dito guys, pag nagtatanim kami ng ganito, hindi na namin total sinisiksik. Ayan o. Lagyan mo lang yung gilid niya. Tapos hindi namin pinupuno. Ayan, ganito na siya guys. Hindi namin sinisiksik, tapos hindi namin pinupuno. Kasi pag nagdilig kasi kami dito guys, di ba? Yung hose kasi namin medyo malakas yung pressure. So pag pinuno namin to, sayang lang din, matatapon lang yung ipa. Kaya hindi na namin sinisiksik para pag nagdilig kami, bababa pa tong ano, bababa pa tong ipa na to. Ayan o. Tapos kung mapapansin nyo, itong bougainvillea na to guys is natriman na. Ayan, naputulan na siya. Ay, di, ito hindi pa. Ito. Ayan o. Natriman na siya. Wait lang, magtanim pa tayo. Ilang piraso pa to eh. Ito guys, oh. Tanim na rin natin tong iba. Wala ko ng mga paso ko. Ayan, ganun ulit. Ito guys, medyo bago yung ipa pala nito. Ayan oh. Medyo hindi siya ganun kabulok. Tingnan natin kung makukuha natin ng buo. Ayan. Ito yung sinasabi ko guys na maraming ugat na. Na kahit medyo bago-bago. Ay, makikita nyo bago pa yung ipa guys. Kasi ayan oh. Buo-buo pa yung parang ano, yung shape ng palay. Ayan. Pero ang dami niya kasing ugat. Ayan oh. Medyo malalaki na din yung iba. Ayan. Pagka ganyan na marami ng ugat tapos medyo malalaki na, kaya niya nang i-hold yung ipa. So hindi siya basta-basta mababasag. Ang problema niya kasi dito guys, ang pantay niya <laughs> ganyan. So tabingi itong bougainvillea natin. Pagka nagtanim tayo, tinilipat natin to, idadiretso mo lang siya guys. Igaganon nyo. Kahit tagilid siya dito sa baba, iganto nyo lang. Susunod din yan.
Ipapantay nyo na lang. Huwag nyo nang ipilit na igalaw dito guys. Kasi pag pinilit nyo pa yung ganun, baka mabasag pa dito or may maputol na ugat na medyo malaki. So sayang naman. Lalo na kung yung mga top rare yun guys, yung mga pink patch, blueberry, ganun, blueberry ice. Medyo masiselan yung mga yun. Hindi medyo, masiselan pala talaga. Ito hindi naman to maselan kasi bridal white lang naman to guys. Bridal white lang naman to. Ayan. Yung siksik namin guys, parang ganun-ganun lang. Tinutusok-tusok mo lang yung gilid. Oh, ayan na siya. So ayan guys, meron tayong ano dito. Papakita ko na din sa inyo kung paano namin sila pinapakapal. Yung makapal na makapal guys pag namulaklak. Papakita ko sa inyo. So ayan guys, ito yung sinasabi ko sa inyo na pag nag-transfer kayo na ganito na itsura, ayan. Yung nagwo-wild na siya. May mga nakikita na kayong, di ba bilog to, ayan bilog. Tapos may mga sumusobra na ganito. Kailangan nyo na siya putulan. Huwag kayong manghinayang dito guys, kasi kung manghinayang kayo, yung puputulin niya dito, pwede nyo siya magamit sa pag-graft or pagpunla ng mga ano, sa ICU. Ayan o. Kasi para mabilog yan siya, ganito. Putulan mo lang siya dito. Ayan o. Ayan. Kung gusto niyo guys, pati ito putulan nyo na din. Kasi ito guys, pagka pinabayaan to, hahaba din to ng ganun. Putulan nyo siya sa dulo. Ayan. Para yung naiwan dito sa baba, dito na yung magsasanga. Ayan. Kung si mama nga mag-trim ito guys, mas malala pa dito eh. Ayan o. Ayan, itsura niya. Ito pa isa. Ayan o. Kung mapapansin nyo, ayan o, may mga sumusobra. Putulin nyo na lang. Ayan. Kada nagta-transfer kami, pinuputulan namin. Or kung hindi man, nandun pa lang sa maliliit na paso. Sa ganito guys, oh. Ayan, sa mga ganito pa lang, tinatalbosan namin siya. Kunin na natin itong mga ano, mga damo. Ayan o. Ito guys, oh. Kung mapapansin nyo, parang pabilog na siya. Ito na yung sumusobra. Putulin nyo lang yun yan. Ayan. Tapos kailangan ma-maintain nyo itong bilog nyo na to. Pakapalin nyo na pakapalin habang nagtitrim kayo, lalong kumakapal yan. Mas gumaganda yung bougainvillea. Tapos pagdating ng tag-init, dyan na mag-uumpisa yung bawat sanga niya may mga bulaklak. Yun yung maganda guys pa nagdating ng tag-init. Kasi marami siyang sanga, marami din siyang bulaklak. Napansin ko kasi sa bougainvillea guys, meron kasi variety ng bougainvillea na the more na marami yung sanga, the more na marami din yung bulaklak. Meron naman din variety ng bougainvillea na humahaba siya guys. Yung mahaba na yun, pag pinabayaan mo, simula dun sa pinakapuno hanggang pinakadulo ng sanga is puro bulaklak. May mga ganong variety. Siguro gagawa na lang ako ng mga video kung anong mga variety yung mga ganon. Tapos kung anong variety yung the more na mas marami sanga, mas marami din bulaklak.
Ito. Ito. Ito guys, kung mapapansin nyo to, pahaba siya. Ayan. Dito lang sa dulo ang ano nyo, putulan nyo. Talbusan mo lang siya. Ayan. Kasi hindi sa baba, kakapal din yan. Although pwede mo siya putulan din sa medyo baba, pero ako kasi okay na sa akin yung ganito. Talbos-talbos lang. Ayan. Papakita ko yung iba kong ano dito guys, na naputulan. Mas malala pa nga yung iba dito eh. Ito, papakita ko. Ayan guys, oh. Ayan yung iba namin naputulan na guys. Oh, diba? Konti na lang yung dahon na naiwan. Ayan oh. Hindi ko lang sure kung maganda yung pagkakakuha ko. Ayan. Comment nyo nga guys kung maganda ba yung ano, quality ng video. Kung malinaw ba siya, malabo, ganun. Or oversaturated yung kulay. Para gamit tayo ng ibang ano, pangkuha. Pero kung okay lang naman, di ba? Sabihin nyo lang. Baka maganda rin kasi yung kuha niya. Nasanay lang kasi ako sa iPhone. Ayan. Meron pa tayo dito mga kapal guys. Oh. Puputulan din natin to. Ayan oh. So ngayon guys, pag mag-trim kayo ng ganito, huwag kayong manghihinayang kahit na may bulaklak siya. Kasi tag-ulan pa naman kasi dito sa amin. So kahit may bulaklak yan, dapat putulan pa rin para pagdating ng tag-init, sabay-sabay sila mamulaklak. Yun din pala yung technique guys. Kung gusto niyo magsabay-sabay yung bulaklak ng bougainvillea, kailangan sabay-sabay din kayo mag-trim. Hindi yung mag-trim kayo sa isang puno, tapos sunod na linggo isang puno. Hindi talaga sila magsasabay-sabay pag namulaklak, lalo na pag tag-init. Kasi syempre, sabay-sabay naman sila naaarawan. So sabay-sabay din niya sila mamumulaklak. Meron lang mga ilang variety na hindi sumasabay sa ano, sa pagbulaklak kahit na natitirikan sila ng araw. Tulad nung ano, yung munduring. Hindi naman yung munduring kasi guys, hindi naman all na, ang tawag dito, all season na tag-init is may bulaklak siya. Parang kumbaga sabihin natin sa simula November hanggang June. Oh, mga ganun, mga May. November to May, mga ganun guys. Ilang beses lang siya mamumulaklak, 2 or 3 beses lang. Pero matagal din mo kasi mawala yung bulaklak nila. Hindi compare sa mga native natin dito na mabilis lang mawala, pero mabilis din naman bumalik. Hanapin kaya natin si Mama guys. Tapos na ako mag-explain dito eh. Ayan guys, oh. Pagpasensyahan nyo na yung mga kalat. Ito yung mga <laughs> pinagtanggalan ko. Lilinisin ko na lang yan. Ayan. Ito na yung mga natanim namin. Ayan. Kailangan pala guys, pag natapos nyo na siyang i-transfer, diligan nyo. Kasi kung yung iba kasi guys, yung tawag dito, yung mga naputulan ng ugat, malalanta at malalanta yun. Pero pagka maganda yung pagkakatanim nyo guys, ganito. Ito guys, kahapon namin to, ano, no? Kahapon ng hapon ko to tinanim. So ayan guys, maganda yung pagkakaano sa kanya. Hindi siya nalanta guys. Kasi kahit na, ito guys, hindi pala namin to diniligan kahapon. Kaya mapapansin nyo dry na dry yung ano, lupa.
Pagka ganun ang ginawa nyo na maganda yung pagkakatanim, kahit hindi nyo siya diligan kagad, hindi siya malalanta. Pero kung nasira kasi yung ugat niya guys, nasira yung lupa niya na buo, tapos di nyo diniligan, posible na malanta siya. Ayan. Ayan. Hindi ko tuloy alam kung ano i-ano ko dito. Ito title ko kasi parang nagtanim ako, tapos nagturo ng technique, ganun. Hanapin natin si Mama. Nasaan si Mama? Ma? Saan ka? Ginagawa mo? Ano ginagawa mo? So ayan guys, nandito si Mama nagka-graft. Ayan o.
Tanggal ako ng ano.
So ayan guys, nandito na kay Mama. Dito tayo manggugulo. Kasi nga, nagtitingin siya dito ng mga ginrap niya.
Ayan, oh.
Huwag mo masyado iangat. Ako na mag-a-adjust. Ako na magpapakita. Aray ko. Ayan. Pakita natin. Ayan o. Buhay ba?
Diyan.
Ah, oo, buhay. Ayan o. Kita nyo guys, may mga dahon na yan o.
Ayan, oh. Ay, ano na nga eh, kasi mag-ano na nga eh.
Oo, okay na. Wag na. Ayos na yan. Buhay ba lahat?
Mm.
Oo, ayan. Ito pa guys, oh. Titingnan pa to ni Mama. Ito pala yung mga ginagraft namin ngayon. Ito. Ito yung mga rootstock. Ayan. Maganda to guys pagka ano, pagka nag-graft kayo ng ganito, ganito yung itsura niya. Ayan oh. Kasi magkakasilaki lang sila lahat. Ayan oh. Maganda to guys pag nakahile-hilera tapos multicolor. Ito guys, yung may mga gusto na ganito lang kalalaki. Siguro guys mga nasa 2 to 3 feet lang to. Ayan, maganda to sa ano, sa hallway. So, kung meron kayong hallway, ayan. O kaya sa daanan, isang diretsong ganyan, kabilaan. Tapos iba-ibang kulay. Tapos ang plano namin dito ni Mama, bibilugin namin siya para maganda. Maganda kasi ang bougainvillea guys pag pabilog. Ayan, oh. Yung iba na dito, Pink Panther. Pink Panther ba to ma? Parang hindi. Pink Panther to? Ah, Pink Panther. Pink Panther Taiwan, ayan. Kami nakahalo lang dito guys na Galilea. Ito, ang ganda niya. Ang ganda ng pagka-variegated dito. Hindi ko na alam kung anong variety yan. <laughs> Pero ito sigurado ko itong mga yellow na to, Pink Panther, tapos Sakura. Pink Panther, Pink Panther, Pink Panther, Pink Panther, Pink Panther. Ayan. Ayan si Mama guys. Oh. So yun guys, kung may mga kung ano, may mga suggestion pa kayo. Nakita ko kasi yung comment ni Sir, hindi ko na alam kung ang pangalan ni Sir.
Hindi, oh. Isa, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, oh.
Ayan guys, oh. Sa isang ganito, pwede kayo makapag-graft ng 6 hanggang depende sa sanga, no?
Hindi, depende kung ilan yung sanga niya. O, kasi ang sanga dito, ilan, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, oh.
Anim na sanga to, so anim na kulay din. So yun guys, may nakita akong comment kagabi ni Sir, hindi ko na alam ang pangalan niya.
Oo.
Mag-video naman daw tayo na kung paano ulit gumawa ng ano, kawa. Papakita ko dito guys, hindi lang kasi ako makapag-video ng paggawa ng kawa kasi nga wala akong kasama magbubuhat. Ito yung mga nagawa ng kawa guys. Oh. May mga nagawa na dito. Ayan. May mga gawa na. Ayan. Tignan nyo guys, oh. Yung mga nakakulob na yan, siguro may isang buwan na yan. <laughs> Simula nung naging busy kami sa hospital, ayan, oh. Ilang, siguro may mahigit kulang-kulang 2 buwan na nakakulob yan dyan. Ayan. Hindi ko pa naharap. Tapos yung mga ganito kasi kalalaki guys, hindi ko siya kayang buhatin. Hindi ko siya kayang ibaliktad, kaya dito muna. Pagka may makakasama ako dun, iano ko siya, aayusin ko sila ulit dito. Kasi guys, hindi ko na rin kaya na ano, mag-isa dito gagawa kasi medyo malalaki ng kawa to. So mabibigat talaga. Saka nakakapagod pag mag-isa ka lang, hahalo ka ng semento, ganyan. Tapos mag ano ka pa ng lupa, magbubuo ka pa. Ayan, tapos halo ka din ng semento dito, ayan. Kaya kung mapapansin nyo medyo kalat-kalat. Pagka may time ako guys, magagawa ko ulit ng video, tutorial ulit kung paano gumawa ng kawa. Pero guys, ano lang, hindi ako expert gumawa ng ganito. Ano lang, parang yung ano lang, yung ginagamit lang namin dito. Parang idea lang din guys. Kung meron kayong may sasuggest o may papayo sa akin sa paggagawa ng kawa, malaking tulong yun, promise. <laughs> Kasi hindi, kahit ako nahihirapan din ako gumawa. Lalo na yung ano guys, pagpapakinis ng kawa. Doon pinaka ako nahihirapan sa pagpapakinis talaga. Ayan, meron tayong mga ano dito. Ayan oh, mga grafted pa. Mga bagong trim lang oh. Ngayon tag-ulan guys, maganda mag-trim ng ano, bougainvillea. Ayan. So ayun, dito ko na tatapusin yung video natin guys. Then pag ano kayo gusto i-content natin, i-comment nyo lang dahil simula ngayon magbabasa na rin ako ng comment para makita ko kung ano mga suggestion nyo. Kasi nauubusan na rin ako ng ano eh, may co-content. Wala din ako maisip kung ano. Baka kasi i-recontent ko na lang din yung mga video ko dati. Yung mga tutorial ko. Para sa mga baguhan guys na bago nanonood dito sa atin. So yun guys, kita-kits tayo ulit sa susunod. Bye bye!